Mistulang nabudol umano si Pangulong Bongbong Marcos na napaniwala na suportado sa Senado ang resolusyon para maamyenda na economic provisions ng konstitusyon. Ayon kay House Majority Leader Manuel Jose Dalipe, dismayado ang Kamara sa sinabi ni Senate Majority Leader Joel Villanueva na maraming senador ang ayaw na sa Resolution of Both Houses number six. Sabi ni Dalipe, nakalulungkot na inaayawan ang R B H number six dahil lamang sa alegasyon na si House Speaker Martin Romualdez umano ang nasa likod ng People's Initiative kahit wala namang basehan ang alegasyong ito. Sinabi ni Dalipe, agad na sinuportahan ni Romualdez ang R B H number six ng Senado para matuloy na ang constitutional economic reforms na kailangan para mas maraming foreign investments ang pumasok sa bansa. Kung sa bagay anya, hindi na bago ang mahakbang ng Senado para maharang ang pag-amyenda sa ating saligang batas. Una rito, bagamat hindi iniendorso sa Kamara, sinabi ni Speaker Romualdez na ang People's Initiative ay isang demokratikong proseso na nakasaad sa ating konstitusyon. Kinundina rin ng House Speaker ang mga alegasyon ng panunuhol at iba pang mga paraan para mahikayat umano ang publiko na pumirma sa People's Initiative. Para sa kauna-una sa Pilipinas, D Z R H, ako si Milky Rigonan. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.